Labindalawang health benefits ng ubas. Ang ubas ay hindi lang masarap at juicy, ito rin ay puno ng benepisyo sa kalusugan. Narito ang labindalawa na dahilan kung bakit dapat isama ang ubas sa iyong diet. Isa. Mabuti para sa puso. Ang ubas ay mayaman sa antioxidants tulad ng resveratrol na tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol, pag-regulate ng presyon ng dugo, at pagprotekta laban sa sakit sa puso tulad ng atherosclerosis at stroke. Dalawa. Nakakatulong sa utak. Ang mga polyphenols sa ubas ay nagpapalakas ng memorya, cognitive function, at nagbabawas ng panganib ng neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's at Parkinson's. Tatlo. Para sa malusog na balat. Ang bitamina C at E sa ubas ay tumutulong sa hydration, elasticity, at proteksyon laban sa U V rays at free radicals, na nagpapanatili ng masiglang balat. Apat. Pampaganda ng buhok. Ang nutrients tulad ng proanthocyanidins ay nagpapalakas ng hair follicles, tumutulong labanan ang pagkalagas ng buhok, at nagpapanatili ng malusog na anit. Lima. Proteksyon sa mata. Ang lutein at zeaxanthin sa ubas ay nagpapababa ng panganib ng macular degeneration at cataract, habang pinoprotektahan ang mata mula sa blue light at oxidative stress. Anim. Pampalakas ng buto. Taglay ng ubas ang calcium, magnesium, at boron na mahalaga para sa pagpapanatili ng bone density at lakas ng mga buto. Pito. Pampalakas ng immune system. Ang mga phytochemicals sa ubas ay may antimicrobial properties na tumutulong laban sa bakterya, viruses, at fungi. Walo. Para sa maayos na tiyan. Mayaman ang ubas sa dietary fiber na nakakatulong sa digestion, pinipigilan ang constipation, at nagbabalanse ng gut health. Siyam. Diuretic effect. Ang natural na diuretic properties ng ubas ay tumutulong sa pagtanggal ng toxins at sobrang tubig mula sa katawan, na nakakapagpanatili ng malusog na kidney. Sampu. Tulong sa pagbaba ng timbang. Mababa sa calories at may mataas na water content, nagbibigay ang ubas ng pakiramdam na busog at tumutulong sa weight management. Labing isa. Hydration. Halos walumpu't dalawang porsyento ng ubas ay tubig, na tumutulong sa pag-iwas sa dehydration at pagpanatili ng energy levels. Labindalawa. Mas mahimbing na tulog. May melatonin ang ubas, isang hormone na tumutulong sa mas maayos na pagtulog at pag-regulate ng sleep-wake cycle. Maliit man ang ubas, napakarami nitong benepisyo sa ating kalusugan. Isama ito sa iyong pagkain at tamasahin ang mga biyayang hatid nito. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.